So good afternoon. So nandito na naman tayo sa shop ni Sir Gordon, uh, Mighty Blue Hobby Shop. Ayan. Pakita ko lang sa inyo. Yung ganyang mga aeroplano. Yung ganyang dito oh. This model particular of submarine to this ship is the correct size. Shit. So like this is a 80 mm F6 film propagation. Kultura. Ready. Halata niyo ba? Banda. Oh, uh. I mean, so, dito tayo sa bilihan ng mga RC plane, mga RC car, 'yan. You like American ships? Pabili ako ng ano nito. American ships. So yeah. Ikot-ikot lang muna tayo dito. Pakita natin yung mga stock ni Sir Gordon. I Itay nyo ba? So, Mighty Blue Hobby Shop yung kanilang page. Message nyo lang kung gusto nyo yung morder. So, lahat ng klase ng mga RC meron sila dito. Ayan. Okay. Thank you, guys. So, so, so and so so mga budget meal RC car mga remote ayan. controller you know, ayan. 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 Now, oh, no, <laughs> okay <laughs> oh x-fly raptor at 22 <laughs> Ganda niyan. Spaceships. So, Tamiya. That one, Tamiya doesn't have. Wow. Ah. That one is, uh, you have to look for maybe Rebel or Academy. Ito. Mm. Wow, slow. Ultra-stick. Ganda. I, I, uh, You're also talking about the quality of the kit. So, okay. I assume you help him? Okay. Okay Meron din siyang display ng motor. Ito so, mga crawler guys. Ganda hmm. May owner Sir Gordo. Pag move, talaga wala. Um, yung gano'ng karami. Ito yung mga malalaking plane, mga EDF. Huh? Okay. Ito pang rally ganda. alam akin. 'Yun, 'yun na ata yung akin. Ayun. Ganda okay. yeah. uh, Ito omp happy, guys Mga so. 3D plane Ayan na sir That should be it, huh? Wait, I haven't seen it, but that should be it. 64 MMT seven. Okay. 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 I recommend uh, the good. This is actually one of the better against, uh, dog So, up over the year. But, uh, yeah, May kasama na bang remote to? Battery charger na lang ganun sir. Angkano? Naka-sale ba siya? Hindi. Ay, hindi na. Ito yung price na sa araw Saan? 89.50 Okay, so. Ganda, may kasama na na remote. 4-wheel drive na? 4-wheel yan siya, ganda. Sa top yun ng Blue po. Also, there's one up here

Okay guys. Uh? Located at Pasig. Ayan. mga tank. Meron din siya dito. So, dami. Sawa kayo. Okay. Thank you. Thank you. Bye-bye.